Char! <laughs> Char?
Hello mga kabaBryan, this is Ryan. You are watching again my vlog and for our today's episode. So it's now October 12, 2023, 3 p.m. And ayan, nakita na naman ninyo ako naglalakad-lakad sa kung saan saan. <laughs> Actually, pinag-break ulit ako ngayon. So baka maya-maya balik ulit ako. So tuloy-tuloy pa rin ang ating paghahanap ng maleta dito sa Dubrovnik, Croatia. And samahan niyo naman ako pumunta ng PVEX, kung saan doon yung mga appliances, ayan. I-tour ko kayo kung ano yung pwede nyo makita sa PVEX. And doon kasi may mga murang maleta rin. So I will check the quality kung maganda ba. So ngayon, ayan, ang init pa rin. Ginrab ko na yung chance na makapag-break kahit pa papahinga. Kasi ilang araw na lang patapos na ako dito. Nagkwento ko sa inyo yung ganap today. Since nag-live ako sa YouTube a while ago, kung ano yung update. So tara. Ayan. Diba? Lagi yung nakikita yan sa aking mga vlogs. Soon, nag-iiba na yung view natin. Ayan. Ayun, nagkaiyakan kami kanina <laughs> ng amo. Tsaka kaming dalawang cook na naiwan. Kasi nga, tinanong na niya kami kung babalik pa ba kami next season or hindi. Kasi may mga offers na siya for us sa taglamig. And nakaka-touch lang kasi they are looking after us pa rin, family niya. Yung mga possibilities na pwede mangyari. Ayan, kinoconsider niya pa rin kami. So, ikwento ko sa inyo maya-maya. For this time, naglalakad-lakad muna ako papuntang bus station. So, yung pupuntahan kong PVEX ay yung malapit before sa una kong accommodation dito. And we will see also our old accommodation. Ito yung cable car. Kita niyo yung peg ko ngayon is Megan Young. <laughs> May pabukol sa ulo. So, I'm listening Christmas songs ngayon kasi na-homesick ako. So, ganyan ako pag na-homesick. Ayan. Woo! Ito yung cable car, guys. Oh, may bus. Hindi pala, akala ko yung bus. So, kaantay tayo ng bus. Bus number 10. Upo muna ako. And then I will tell you a story yung nangyari ngayon. Ayan na guys, yung cable car. Na-miss nyo ba yan? Busy pa rin sila sa taas. Ang dami pa rin tao dito.
So yun na nga, may 10 minutes pa ako for the bus. Kwento ko sa inyo. Kanina, kinausap na ako ng amo namin. Actually, dalawa kami. Kinausap na kami kung ano yung magiging plano namin. Ayan, kung babalik pa ba kami next year dito sa Dubrovnik. Kasi nga, nakahanap siya ng pwede naming pasukan sa taglamig. And we are so grateful. We are really thankful. And inamin ko naman sa kanya na kahit minsan nakakainis siya. Yan. <laughs> Nag-open forum kaming tatlo doon. Tapos ayun, I decided na aalis muna ako ng lugar. So abangan nyo kung saan ako pupunta nitong taglamig. Kung ano yung magiging, kung ano yung magiging panibagong journey natin dito sa Croatia. So ayun, napag-usapan namin yung possibilities na pwede mangyari. Although I'm not closing the opportunity naman na, yun mo yun, na hindi ako babalik dito. Ito na ata yung bus, wala pa yung bus. Ayun, so yung sabi ko sa kanya, hindi ko naman kino-close yung chances na babalik ako dito. I will let them know as soon as possible kung babalik pa ba ako o hindi. Of course, yung kasi yung guys yung maganda dito. And payo niya rin at the same time sa mga kabayan natin, especially sa mga first-timers, seasonal workers dito. Ang sarap sa feeling na nakikita nila yung worth mo. Ang sarap sa feeling na they want you to stay sa company and gagawa sila ng gagawa ng paraan para lang mapabalik ka nila. Actually, ang dami na niyang binigay sa amin na <laughs> offer. Ang dami na niyang, alam mo yun, ang dami na niyang, basta yung parang mga papabor sa amin ng mga bagay, ginagawa niya talaga para lang bumalik kami. Although yun nga, decided na kasi ako na aalis muna ako dito. So, tingnan natin kung mauulit ba ulit yun. And nakaka-appreciate kasi they look after us, yung mga nag-aalala sila sa amin, na ganito, ganyan, wala mag-aalaga sa amin pag kailangan daw namin ng tulong. Ayun, nakaka-touch. Nagkaiyakan nga kami doon kasi throughout this season na nakakainis, nakakaiyamot. Pero yung sobrang namin na-appreciate yung efforts niya, ng amo. Kasi hindi niya kami nalilimutan, hindi niya kami basta-basta pababayaan na basta-basta na lang kami matatapos nitong season, summer na to. So, ayun, thank you sa employer namin today. Kasi last year, employer ko, although nagtanong naman sila kung ano yung magiging plano ko, yun nga lang, wala. Unlike nito, patapos na kami as seasonal worker, pero gumagawa siya ng paraan na magkaroon kami ng winter job. At the same time, gusto niya kaming bumalik kasi mahirap daw humanap na kagaya namin. Of course, syempre bias ako sa pagiging Pinoy, na iba talaga tayo magtrabaho. Yun lang guys.
Lalo na sa mga first timers natin, sipagan nyo lang, huwag kayong maghangad ng kapalit. Mag-initiate tayo sa mga bagay, sa mga trabaho na gagawin natin. Kasi hindi nyo alam, nakikita yan ng amo ninyo, nakikita yan ng mga employers ninyo. And ang sarap sa feeling na parang you are stressed in a good way. Kasi yung trabaho lang andyan, meron kang babalikan if ever na gusto mong bumalik. And ayun, sobra akong thankful somehow kasi talagang kinip nila ako and they wanted me to be their staff pa rin next season. So we will see what will happen. Right now, maghahanap ako ng <laughs> maleta bago ako umalis dito. So, balitaan ko kayo sa mga susunod na araw kung ano yung magiging ganap. Kasi ngayon, nag-i-start na kami maglinis-linis. Tinanong ko nga siya kanina eh, kung hanggang kailan na lang ba kami magtatrabaho, hanggang kailan na lang ba yung duty. Hindi pa niya masabi pero ilang araw pa raw. Tapos noon, naglilinis na kami. And then yung ibang mga stocks namin, yung mga ibang mga gamit sa store, nilipat na namin ng bodega. Doon na lang siya. Kasi nga, pag winter, empty yung store. Walang kalat na, malinis na yan. So, ayun, sa mga aspiring applicants natin, sa mga first-timers, kabaBryan natin dyan, ayan, kamusta ba ang inyong magiging winter job? Okay na ba? And hopefully lang talaga na mapatak tayo sa magandang employer na may magandang pasahod, na we will look, na will look after us kung ano yung nag-aalala ba sa atin, hindi tayo basta-basta pababayaan. So I hope na makita nyo yung mga ganong klaseng employers. Wala namang perfectong employers, guys. Lahat talaga is may flaws, lahat ay mayroong bad side. Pero we always look, try to look sa mga bright side, sa mga magagandang nangyari. Kasi doon tayo magiging grateful, doon tayo magiging, alam niyo, doon para ang dami, mas maraming nangyaring magaganda kaysa hindi maganda. So, yon. I hope na mabigyan ko kayo ng advice. Basta gawin niyo lang yung trabaho niyo ng maayos. Kasi basta ang sarap sa feeling kapag pinababalik ka ng employers mo. Actually, hindi naman sa pag-aano ha. Dalawang employers na yung gustong bumalik ako. Yung unang employer ko nga. Which is, babalik dapat ako noon. Unfortunately, hindi nga ako nakabalik kasi nakapirma na ako dito sa employer na to. And yung pa yung maganda kapag pinababalik kayo, guys. Pwede kayo makipag-bidding. Yung first employer ko dito, nakipag-bidding ako sa kanya ng ganitong sahod ang gusto ko, ganitong trabaho yung gusto ko, ibinigay sa akin. Tinanong pa ako kung anong gusto kong bahay. Ayun yung maganda. Dito naman sa pangalawang employers na to, sa employer na to, malalaman natin. So, wala pang bidding na nagaganap. <laughs> Pero, di ba, yun yung maganda kasi alam nila yung kung gaano ka kasipag, kung paano ka magtrabaho.
Alam mo yung worth mo and hindi masama humingi ng rights as an employee kapag alam mo na yun talaga yung dapat para sa'yo. So, huwag kayo mahiyang magtanong. Basta kung alam nyo reasonable yung sahod na hinihingi ninyo, yung bilang ng empleyado, yun, alamin nyo kung ilang kayo magtatrabaho. Kasi kami dito, tatlo lang kami. So, nairaos naman namin. And yung accommodation, importante na alam ninyo yung magiging bahay ninyo. Kasi marami-rami, may mga ilan-ilan na nagkakaroon ng issue sa accommodation. So, yun. I'm just waiting for the bus. Wala pa yung bus. 7 minutes. So, mabilis lang naman ako doon kasi di pa ako kumakain. Ayan. Ang dami pa rin tao. Pero more on yung mga ano dito guys, yung mga guests dito ay mga galing ng cruise ships. So, hindi siya talaga target market ng mga restaurants dito kasi mabilisan lang naman sila. Pakita ko sa inyo yung harapan ko. Ayan o. And dito medyo malamig-lamig na paggabi. So, we are praying. <laughs> We are expecting for rains this coming weeks kasi sa weather forecast dito, ilang araw maulan. So, ayun. Baka ilang araw na nga lang talaga. Ayan, itong bakery na yan. Siguro yung isa dyan nakasara pag winter. Itong cable car, sarado rin yung pag winter. As in. Ang daming ulan na araw talaga. Maulan sa winter dito since walang snow sa Dubrovnik. Maulan talaga. Laging basa ang daan dito. And ghost town kasi walang tao. So, balitaan ko kayo guys kapag nasa Pevex na tayo, ha? Ayan, nag-ready na ako ng 5 euros and 3 minutes na lang. Darating na yung bus. Merong oras dito guys. May timings dito ang mga bus. Makikita mo doon sa screen na yan. Ayan. Nakikita mo kung ilang minutes darating yung bus. So, di naman siya puno, hopefully. And then, pakita ko sa inyo yung ating dating accommodation. Dadaan tayo doon. Oh, I'm so excited. Nakadaan na ulit ako ng Pevex. Ang sarap kasi magtingin-tingin sa Pevex. Lalo na yung appliances sa'yo nakakapagpasaya sa akin. <laughs> Pag nakakakita ko ng mga rice cooker, basta any appliances, guys, siguro pag tumatanda ka, gano'n na yung mindset mo. Natutuwa yung mata ko. Satisfying. So, yan na yung bus. Okay na. So, ayan guys, nakababa na tayo ng bus. And ito na. <laughs> Narito ako before sa way ko pa uwi. Yung unang accommodation ko. So, dito kasi yung daan. And dito din ako mamaya sasakay. So, malakad-lakad ulit tayo dito. Hagdan-hagdan na naman. Ay, ang daming memories sa lugar na to. Ang dami ko naaalala.
Yung season na yun, sobrang payat ko. Ayan. Ito yung way ko before. Kami sila Mamita, sila Kene, si Gerso, si Alex. Ayan, yung mga taga Royal Hotels. Diba? Ayan, yung ating accommodation before. Ayan, nakita, ayan na siya. Ay, nakatira na. Wow, alam mo talaga tayong nakatira lagi dyan. <laughs> Ito, ang ganda ng accommodation ko dito, guys. Kasi sa likod nito, puro puno, halaman lang. Ang fresh-fresh. Tapos ang tahi-tahimik. Ayan, yung una kong tinirhan dito sa Croatia. So, ito yung nakakatakot na daan <laughs> before. Ayan, liblib. Gubat talaga yung daan dito, guys. Sa Župa, Sibača. Ayan. Lalo na paggabi. Nakakamiss yung lugar. Susulitin ko tong break na to. Pupunta ako ng, try ko pumunta na Konzum kasi may maliit na shopping mall din doon sa loob. And unahin natin yung Pewex kasi may murang maleta doon. And thank you kay Madam Cres. Ayan. Kaso gusto ko muna ma-check yung quality. Kasi pag mayroon kang advantage card, ang laki ng discount. So si Madam Cres may <laughs> advantage card. O di ipapasuyo ko sa kanyang bilhin para mabili ko ng mas mura. Yan. Kasi ang dami ko talagang dadalhin, guys. Lalo na yung mga winter jackets ko. Ang dami, ang kakapal. Sarap ang hangin, ang lamig. Diba? Nature, nature lang dito sa Dubrovnik. Bundok. Nakakamiss. Ayan, nasa labas na tayo. Divine. Punta lang ako Pewex na mabilis. Mag-ikot-ikot ako doon. Tapos, itour ko kayo sa mga pwede nyo makita. Eh, buhok ko. Kumukulot na siya. <laughs> Kaya dito masarap tumira guys sa Dubrovnik eh. Dito sa part na to. Kasi accessible sa lahat. May Pewex, may Lidl, may Konzum. Tapos may Kaufland pa, bagong bukas. Tapos, dalawang station lang papuntang mall, Sub City. So, ito na ako sa Pewex. Ayan, malapit-lapit na tayo. Ayan. Tapos ang Lidl. Tapos yun yung Konzum. Sa likod ng Konzum, Kaufland. Diba? Accessible sa lahat.
Ang tahimik dito. Nakakamiss, to be honest. Nakakamiss yung dating kasama. Kamusta na kaya sila? Asa na kaya kayo? Char. Ayan. By the way, guys, thank you talaga ha. I hope na ma-reach natin yung 3,200 bago ako umalis ng Dubrovnik, Char. Ayan. Welcome to Pivx! Papasok ako sa exit. <laughs> Ulas nga pala yung entrance dito. Ito na siya, guys. Charot! Oh, divine. Ang sarap sa mata. Ay, ang bango-bango. Char. Tingin lang tayo ng maleta dito. Saan? Let the hunting begin. Ayan, magkano kaya laptop dito? Check natin kung magkano. Okay, maleta po tayo. <laughs> Char. Tara, hanap tayo ng maleta, guys. Saan ba ito yung mga luggage? Diba? Ang ganda-ganda. Ang sarap sa mata. Ang laki-laki. <laughs> Ang laki-laki. Ay, maleta dito. Tapos nagsanda sa akin si Madam Chris ng mga pictures. Ang check ko lang ngayon ay quality. Hindi ko lang makita kung saan part. Pero feel ko narito lang siya somewhere. Dahil kaloka, nilampasan ko na siya. <laughs> Nandito lang siya. Nakita ko na. Ito na yung mga maleta nila dito. Ooh. Ayan. So, okay na pala siya eh. Nagkanipisan lang. Okay na to. Magaan. Kaso nga lang, hindi naman siya sobrang nipis. Yeah, di rin naman sobrang kapal. Nasa middle part. Eh. Middle part lang siya. Itong pula. Kasi kailangan ko itong pula. No. Magkano to? 46 euros kapag meron kang Pivx card. O itong green na lang. 46. Ganda ng kulay. Gusto ko itong dilaw eh. Magkakasing laki lang naman siya, di ba? So, yeah. Okay na ako dito. Laki-laki na siya.
Ayan guys, itour ko muna kayo ng kaunti sa Pewex. Ayun, makikita nyo sa Pewex, sa mga naghahanap ng rice cooker, mga adapters, ayan. Dito nyo po makikita. So I think, yung before Tommy na nakita natin, feel ko bilhin ko na itong maleta dito. I-message ko si Madam Chris para makamura-mura ako ng bonggang-bongga. Kalahati yung titipid ko. Ayan, so labas tayo, daan tayo ng Konzum. Ayan, nakalabas na tayo ng Konzum and punta tayo, ng Pewex, and then punta tayo ng Konzum. So, may nalimutan ako itanong sa loob, paano kumuha ng Pewex Advantage Card. Kasi guys, ang laki talaga ng tipid kapag meron kang Advantage Card. Yung luggage, supposed to be nasa 65 euros. Pero kapag meron kang Advantage Card, mabibili mo siya into 46 something, ganun. So, di ba, ang laki ng tipid. Ako, kahit pa isip mo, 20 lang yung difference. Napakalaking pera po ng 20 euros dito. Ang dami mo nang mabibili doon. So, daan tayo ng Konzum. Punta tayo sa taas, no? Kasi mayroon dong shop. Let's see if meron tayong makikita na worthwhile. Essential. So, ayan. Walang tao talaga. Masarap dito. Oh, di ba? Pagliban mo, Konzum na kaagad. <laughs> Gugutom na ako. Eh, nakaano dito guys ha. Meron dito Chinese restaurant dito. Na-discover ko yan nung unang season ko dito. Sarap na siomai. Tsaka ano, <coughs> dumplings ba yung tawag doon? Ayun. Wow. Payapa ng buhay dito. Tahimik lang. Oh, pinagsama-sama mga Pinoy dito. Ang ingay-ingay pihado. Bukas to pag winter. Kaso wala ka talagang gagawin dito pag winter. Ayan. May KIK, may NKD. Happy Home din. Tingin tayo dyan. Sarap mag ano, ganito, ganito. Ganito lang guys yung mga shopping malls dito. Ganun lang sa Dubrovnik. Di siya katulad sa Zagreb na ang dami-dami. Dito, ganito lang. Maliliit lang. Ayan. Oops. Ayan. Dito na tayo. Diba? Naka-sale. 5. May 1 euro. May 6 euros. 6 euros. Ang dami. Sakto. <laughs> Nagbukas sila pagdating ko dito. Pasok tayo sa loob.
Ang mura. Wala. Parang sarap mamili. Char. Puro pang winter na dito. O, 11 euros winter jacket. Guys, ang mumura dito. Naka-sale sila. Ito, mga ganyan. Ala. Ang sarap mamili. <laughs> Gusto ko bumili pantalon kasi wala na akong black pants. Butas na yung pantalon ko. Yung mga winter jacket. Guys, winter jacket dito 13 euros lang. Sobrang kapal na. Wala, mura. Kailangan malaman ng mga kababayan to. Char. Gusto ko tong green. Kasi ayoko na kasi mag-jacket. Ang dami ko ng jacket. Sayang. Ito, maganda to. O, 3 euros. Oh. Mahaba. Tingin ako ng pantalon lang. Kailangan ko ng pantalon. Masarap sa mata. Hala guys, nakakita ko dito ng black luggage. Magkano to? 50, 60 euros lang. Saka maganda na yung quality niya. Makapal. Ano ko kung meron pang ibang ganito. Ito oh. Bigat-bigat siya. Parang kanto yung maleta ko. Mura na. Baka ito na lang yung bilhin ko. Ala, char. <laughs> Ang OA na reaction ko. <laughs> Mga pantalon. Mga black pants. Tingin tayo. Tingin pa tayo. Ano, diba? Sana wag na mabenta. Ito lang bibilhin ko. If ever. Or bilhin ko na kaya ngayon. Diba? Kasi sayang, baka mawala pa to. Tingnan ko nga muna. So, na-scam pala ako, guys. <laughs> Kaya akala ko bakit siya makapal or mabigat kasi meron pang maliit na maleta sa loob. <laughs> Pero okay siya. Matibay-tibay siya. Para siya yung luggage ko. Pero I think I will get the luggage from Pewex kasi parang parehas lang naman sila ng quality. Magaan lang yung sa Pewex. Ito mabigat. Oh, akala ko maganda na. Akala ko makaka-jackpot na ako. Oh. So, guys, ang cute nito. Haba, oversize. Nasa 18 euros lang. Hanap tayo. Doon tayo sa kabila. Sarap mamili dito. Madami na akong pera. Char. Ay, ito, 66. Kaso mas prefer ko yung hard case. Labas tayo. Sa NKD naman tayo. Let's see. Ito kay IK kasi. Sa NKD, check natin kung may maleta.
So, wala sa NKD. Sa Happy Home tayo ngayon, guys. Unfortunately, wala rin. Ayan, so, ayun, change of plans tayo. Nag-stick tayo sa luggage from Pewex. Yun na lang kasi yun yung pinakamalaki. Dito naman, maganda yung quality dito kaso parang di man nagkakalayo yung pagkakapal ng plastic niya. So, dito na lang din. Sa Pewex na lang tayo bibili ng maleta. Pakisuyuan ko si Madam Chris. Ayan. Wala. Labas na tayo. Uwi na tayo. So, pababa tayo, guys. Sa Pewex tayo bibili ng maleta. Oops. Gutom ako. Sa store na ako kakain. Sakto, pabalik na rin naman ako. Diretso store na siguro ako. Wala naman akong gagawin sa bahay. So, uwi na ako ng alas 8. At least nakahanap ako ng maleta. And then, pakisuyuan ko lang si Madam Chris. Ayan. Lalakad pa tayo sa bus station. Doon ulit kanina kung saan ako bumaba. Andun yung bus station. So, yon. Okay. Nakahanap tayo ng maleta. Ang next natin, guys, bibili pa ako ng backpack na malaki. I told you, ang dami ko talagang gamit. Diyos ko. Yung backpack na ginagamit ko before is sira na. Sa Pilipinas ko pa binili yun. So, kailangan ko na siya palitan. Kailangan na niya mag-retire. <laughs> Ay, naku, gastos maglipat ng bahay. Eh, ang ginagawa ko kasing lagay ng mga gamit ko dito ay storage box. So, baka ipagbenta ko na namin yung mga storage box namin dito. Ang hirap naman kasi magbitbit ng storage box doon. Saan pupuntahan ko? Sa pag-ice cream, kaso walang ice cream sa Tisak. Ay, hindi. Ayoko na, sige na. Uwi na ako. <laughs> Try ko sana puntahan itong Lidl. Baka meron sa loob. Kaso feel ko wala naman. Ay, okay. Final decision. Sa Pewex tayo bibili ng luggage gamit ang advantage card ni Madam Chris. <laughs> Ayan, pauwi na tayo. Kasi may duty pa ulit ako. Ayan. Wala akong nabili. <laughs> Ayoko na bumili na bumili dito kasi mahihirapan ako magbitbit. Tsaka marami pa ako makikita. Hindi ko naman kailangan Nagdala ng maraming jacket doon kasi ang dami-dami ko ng jacket. So thank you guys for watching. I hope na somehow ay nag-enjoy kayo sa ating vlog. And thank you sa pagsama sa paghahanap ng ating maleta <laughs> dito sa Dubrovnik. Balitaan ko kayo the next days ano yung magiging setup na namin dito. Since malapit na matapos ang season. Ayan. Ay. So, ayun. Thank you. And please help me to reach 4,000 subscribers. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel and also sa ating TikTok account, sa TikTok channel natin. Nangangalay na yung braso ko. <laughs> 10K, malapit na tayo mag 10,000 followers sa TikTok. Maraming maraming salamat sa Instagram, ayan, nag-message sa akin, and even sa aking Messenger and WhatsApp. So, sinasagot ko pa rin pautay-utay ang inyong mga inquiries kahit late. Sorry na talaga. Alam niyo naman, dalawa na lang kami dito sa store, sa trabaho. So, medyo talagang dumoble pa yung gawain. Tapos naglilinis-linis pa kami. So, yun. Thank you for guys for watching. If you have any more questions or suggestions na gusto nyong gawin kong content, just comment down below nyo lang. And I will help you sa mga katanungan ninyo sa buhay or about dito sa Croatia. So, yun lang. I will see you on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di